Daming damit ko.
<laughs> Sabihin mo muna.
Ito.
Sabihin mo muna kasi.
Ayoko. Hindi ko na ano maalala.
Hindi kita bibitaw. Hindi kita bibitaw.
Matagal na kasi yun eh.
<laughs> Pag hindi kita bibitaw pag di mo sinabi. Sabihin mo na.
Ayoko nga.
<laughs> Sabihin mo na kasi ito parang ano, tangay.
Ano? Anong mapupunit na yung damit ko?
Hindi nga kita hindi kita hindi kita awayin pag sinabi mo.
Han, kahit sabihin ko, kahit hindi ko sabihin, alam kong...
<laughs> Oh, alam mo ba agad, alam mo ba agad yung sinabi tinutukoy ko?
Ano ba kasi yun?
<laughs> Alam mo ba yung tinutukoy ko? Re- agad ng react, hindi mo pa alam tinutukoy ko.
Ano ba yun? Ano ba yun? Ano yun?
Yung pangalan ng ex mo.
Oh, ah. Wala na yun.
<laughs> Anong wala na yung wala.
Matagal na ano yun, nilimot.
Uy, pero kinikilig, kinig, kinikilig pag ano.
Hindi. Ito, ano?
Ay, di, di, sabi mo pa nga sa akin, siya lang yung babaeng pinakaminahal ko.
Wala. Wala akong sinabi ganun na.
Ay!
Wala akong sinabi ganun.
Teka lang kasi, teka lang kasi.
Ano?
Tinatanong ko kasi, ano nga pangalan?
Wala.
Ano nga kasing pangalan?
Hindi ko alam.
Papaka-K J, batukan kita dyan. Eh, ano nga pas- pangalan to naman? Pangalan lang tinatanong, eh, aanuin ko ba yun? Aanuin ko ba yun?
Han, mapupunit na yung damit ko.
Oo, mapupunit talaga to pag hindi mo sinabi.
Wala na akong susuotin yan.
Pag, uh, pag, ano, mapupunit talaga to pag hindi mo sinabi.
Han, hindi ko sasabihin talaga kasi hindi ko na talaga maalala kung sino yun.
Hindi mo alala ko si... Imposible, hindi mo alala ko sino. Lahat ng ex mo, mamatay ka ba? Hindi mo kilala? Hindi mo kilala?
Oo.
Hindi mo maalala?
Hindi ko na nga.
Hindi mo maalala?
Hindi na.
Totoo.
Totoo nga.
<laughs> Totoo.
<laughs> Bitawan mo na.
<laughs> Masasakal, sa, masasakal ka talaga sa akin. <laughs>
Ah.
Sabihin mo na kasi, napakadami mo namang arte.
Hindi ko na nga alam eh.
Sabihin mo na.
<laughs>
<laughs> Sabihin mo na. Dali na. Sabihin mo na.
Ano? Hindi mo na dapat ganun yung inaalala yung mga ganun bagay dapat.
Hindi, <laughs> hindi ako magagalit, promise. Hindi ako magagalit. Hindi nga ako magagalit, basta sabihin mo na. Ano nga yung pangalan ex mo?
Ano? Hindi.
Ano ang pangalan ng ex mo na ano, yung sobrang minahal mo, sabi mo sa <laughs>
Han? Wala akong minahal.
Hindi, hindi nga ako magagalit.
Ano?
Ito, parang tanga.
Ito naman, wala. Wala akong ano.
Tatagain kita pag di mo sinabi. Sabihin mo na, ito na.
Ay!
Sabihin mo na, sabihin mo na, sabihin mo na. Nanggigigil na. Gigigil na ako, nanggigigil na.
Wala nga, Han.
Yung pinakaminahal mo, mamatay ka man!
Wala. <laughs> Mamatay man ako, Han.
Mamatay ka man! <laughs> Mamatay ka man. Ha, wala talaga.
Wala nga.
Ha, sigurado ka.
Wala. Wala akong minahal. Oo.
Sigurado ka, paninindigan mo yung pagsisinungaling na yan. <laughs>
Ano, nasasaktan na ako dito. Nasasaktan na ako.
Hindi, hindi. Hindi ka nasasaktan. Hindi ka nasasaktan.
Pakawalan mo na ako, hindi ko alam, Han. Han, promise, hindi ko alam.
Hmm. Kala mo ah. Mm, mm. Ano? Ano?
Ubarin ko na lang itong damit ko.
Oh, barin mo. Sige, ubarin mo.
Ubarin ko na lang to.
Ubarin mo, ubarin mo.
Ubarin ko to.
Sige. <laughs>
<laughs> Hindi maalis.
Sige, sige. Sigurado ka. Sigurado ka. Papanindigan mo yung ano na yan. Yung kasinungalingan na yan.
Ano? Nananahimik tayo dito.
Sigurado ka nga, paninindigan mo yung desisyon na yan.
Matulog ka na lang.
Hindi mo talaga sasabihin, ha?
Hindi na.
Hindi mo sasabihin. Hindi mo sasabihin.
Hindi na.
O talagang minahal mo siya kasi ayaw mo sabihin yung...
Wala akong... Wala.
<laughs> Hindi mo makalimutan, no? Hanggang ngayon, no? Hanggang ngayon, no?
Oh.
Mahal na mahal mo pa rin.
Uy!
Ano?
Hindi na.
Ano? Ano? Sabihin mo yung totoo. Sabihin mo yung totoo na...
Matulog ka na, matulog ka na.
na... <laughs>